Yan o, naglagay si mama ng ano, durog na dumi ng baka. Ayun no, hindi lagay ni mama. Sa puno ng patola. Yan o. Oh. Ito na naman tayo sa ating area. Samahan nyo na naman kami. Tara, trabaho na.
Kaya bilang ito taki bakat ta ne? Kamatis.
Kamatis ko na din no mama, balik. Pura ti patola wala din no. Mabali mo lata.
Ay, wala na. Balin na tanga. Kasi halabsak tayo ito patula. Ganit ko kasi mo.
Ti ti ko na, may kabila mo. Patola. Mabali mo lata. Sumaya mawarasan tumula amin dagita.
Mapindamo lang.
Mapindamot lang.
Ano da ito?
Ito naman yung ginagawa natin, no. Maglalagay tayo ng ano. No? Balag. Oh, babalag tayo.
Ako lang yan, huwag mo nang gagalawin.
Sana ulan.
May bagyo.
Ulap eh.
Number four dun sa, ba- sa bagyo.
Oo.
Doon na. Doon na ako. Diyan, doon na. Doon na. Doon, doon na. Diyan kayo nilulok.
Oh, yung
Yan. Diyan tayo.
No?
Diyan pa.
Oh, diyan. Kay ak ak.
Ito! Uy, tatatin sila.
Oh, uwi na tayo.
Oo. Kaya kunti.
Diba?
Wala na yung ulan.
Diba?
Wala na yung ulan daw, sabi ni Lolo.
Ambon lang yon, duman lang.
Wala na yung ulan, di na.
Tinatakot lang tayo ni Ambon.
Ay, mas malaki pa sa'yo, ano? Ano?
Mga kay na. At dati kwan, plastikin ka, da?
Hmm.
Mga tagitan takbo gano.
Oh, mas malaki pa sa sa
Ray Ray.
Sabi ng Skyboy?
Ano gusto mo, Ray Ray? Ay, meron na pala eh.
Nakapalok na kapal yun.
Ha?
Tatarapal.
one fifty ata.
Dapat may
Wala naman akong madaanan na nagbebenta kasi.
Ay, tarapal mo kasi awan ay.
Sa Paniki, meron nagbebenta sa Paniki.
Awan yung tarapal ba?
Na talsik-talsikan nga ng ano, ng welding. Butas-butas na, kukunin ko pa.
Ay, yung teka, wala na. Wala.
Gumatang kanto na.
Butas-butas.
Gumatang kanto.
Atin mo na to. Oh.
Tani, no, at papanan tayo ko kailangan.
Ganda.
Hindi naman kami nagtrabaho. Tapos na.
<laughs>
Merienda pa kayo na.
Di, maganda kayo tayo.
Ay, malamig.
Mapan tayo.
Oh, pwede.
Ay, punta na kayo sa kwan. Doon kayo sa, ano, tricycle. Mambulang kayo. Kung kung nakakuha na kayo ng pagkain nyo, punta na kayo sa tricycle.
Ikaw, Ray, gusto mo tong juice? Hindi.
Ay,
Wait lang, wait lang.
Uh, sige na, Art. Punta na doon ako.
Hintayin nyo to, hintayin nyo to. Kay Ate
Balik na kayo sa
ay,
Jess, kay Ate Jess.
tricycle. Sige, mambulang kayo. Punta kayo. O, ma ma malapit na kami.
malamig.
O, tapos na.
Atin yan pala, lagpa na.
Hindi kami nagpagod. Basta may merienda. <laughs> Pumunta ka pa na kami eh.
Ay, doon kayo sa tricycle.
Diba?
Pati mo na bata ita?
Ha?
Pati mo na bata?
Dayay.
Bye-bye ta?
Nagkapo ti kweta. Kulung kulungan ti manok.
Manok. Ay, tanga steak. Madi mo kuunan?
Ha?
Ay, pag-stick ko tanay.
Uy, ano?
Dapat sa stick. Baglang ka. Baglang stick na. Di ta nakako, nakapalda.
May namatay dyan, ah. Ito. Ito. Oo, wala siyang katapat, oh. Saka to, namatay. Ito. Kakatapos lang ng
Ag Buras. Galot.
Babae.
Ay, kung gano'n ano.
Ha?
Hindi sa ano pa. Ay, hindi. Pangako.
Pangako.
Ay, hindi. Ito.
Ano ba di nga nakakot ta baba?
Hmm.
Gamin na ko to. Na ano yun? Napudot ta ta baba. Ba't magpangako da ta ko? Makakuan ba si pudot?
Hmm.
Ba't magpangako da ta ko? Makakuan ba si pudot?
Hmm.
Awan tinaputod nga takit.
Wah, okay. Bambuy siya. Ayun na talaga.
Nga ang tindaan na ano. Baka di ko.
Wala na yan. Yun, doon. Sabi ko. Oo, nabuhay na.
Dakkel mala tulong ay ito, itabulbulong.
Hmm.
Nga tatakina na.
Yan, ano kinita ba? Nakatulungan na lang.
Kaya naman ganyan, ganyan kababad eh, no? Ayan doon, mga ano doon, mga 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 yan. No? Doon, matagal na yan, no?
Mga sili oh, may mga bulaklak na. Mamulaklak na mga sili. Ano? Oh. Kamatis oh. Malalaki na yung bunga nito oh. Oh. Ano? Oh. Ano? Mga kamatis. Yan oh, namumulaklak na mga kamatis at mga at may mga bunga na. May mga bunga na ang mga kamatis natin.
Ito yung mga patola na oh, malalaki na. Yan oh, naglagay si mama ng ano, ng durog na dumi ng baka. Ayun oh, hindi lagay ni mama sa puno. Puno ng patola. Yan oh. Oh. Yan oh. Oh. Oh, ito na oh. Umakyat na sila pataas mga patola natin. Oh. Oh. Umakyat ng pataas tong mga patola. At saka habang maakyat, yan oh, namumulaklak at namumunga. Oh. Ganda. Oh, yan oh, pag-akyatan nila talaga.
Kaya ako.
Yung ginawa natin balag.
Mula ka sa patukwang.
Oh, yan oh, ang daming bunga bulaklak oh. Yan, may mga bunga na rin oh. Oh, yan ito, ginawan ko sila ng akyatan nila oh. Yan oh. Oh, yan. Oh. Akyat sila pa ibabaw na yung mga yan. Ayan, mga tanim natin oh.
Merienda kan pa. Merienda time.
Yan, mga tanim natin, yan oh. Oh. Nadiligan na lahat yung mga tanim natin ngayon. Yan oh, pati yung kamote, nadiligan na rin. Yan, pero tuloy pa rin sa pagdidilig si mama. Tuloy pa rin siya oh. Yan oh. Mga talong natin doon. Yan, talong. Tapos kamatis sa banda roon. Ito pa yung dugtong ng talong. Yan oh, talong.
Ito nagdinako ni. Ito na bigay lang nato eh.
Mga talong. Malalaki na itong mga talong natin, oh. Malalaki na sila. O, yan. Oh. Yan. Okay, okay na. Makapagdilig na rin tayo. Yan, ito yung naunang patola natin, no, no? Yan. Oh. Yan. Yung unang bunga nito namatay dahil sa nakalatag sila sa may ano, sa may lupa. Uh, may halong buhangin. Nalanta yung mga bunga niya. Uwi na naman tayo, hapon na naman. Paggabi na naman, oh. Wala na namang ano, wala na namang araw. At saka maulap. Tingnan nyo, oh. Katunayan nga umambon eh. Salamat sa pagsama na naman sa amin itong araw na to, itong hapon na to. Hanggang sa muli. Ingat po tayong lahat. Bye bye. Liwanag pa yung uwi namin, no? Kaya lang umaambon-ambon. Parang paparating yung ulan ba? Ito yung dinadaanan namin ay ano yan, taniman ng tubo. Naani na yung tubo nila. Ayan, oh, may truck pa, oh. Ayan, oh, may kargang tubo.
Yan.
Ah,
Ito yung kauna-unahang uh, ulan sana kung tutuloy yung ulan. Parang ano lang, parang ambon lang. Yan, nakailaw na yung mga sasakyan na sasalubong namin. Ibig sabihin na paggabi na naman.
No, gagawin tayo bayan ma.
Ano ti alam tayo sida?
Da kaya na lang tayo sila.
Ano?
Kayo ah.
Kayo ha?
Kung sa bayan, pwede naman tayo na paluto. Gagawa, gagawan lang tayo dito, baka maabutan tayo ng ulan.
Ano?
Baka maabutan tayo ng ulan.
O baka abutan tayo ng ulan sa daan, no?
Gumatang kayo to Giant, si data yun. Giant, Giant.
Sa bayan?
Maday, baka nagtudo.
Sa paluto ma? Ay, sa Rapal?
Gumatang, gumatang ka. Sino banda pagkatangan?
Sa bayan.
Sige, mapantay Giant, diretso mo rin balong.
Eh, hindi, diretso mo. Sa gumatang ka, makalangan.
Tarapal. Gumatang tayo. Tadya ka to, gumatang kay Juan. Sidan. Tapos tugo. Ano? Wow. Gumatang ka tarapal. Ano pa? Pwede tayo mabasa.
Papa tayo tatay.
Bili tayo ng tarapal ako. Para ako ha. Para hindi tayo mabasa.
Maabot pa lang po.
Naglanis na bunay lang na eh.
Oo, maabot pa lang.
Ngunit sa ata na ita, ano ano?
Wala. Pagka nilakasan niya yan, ako, wala, tayo, wala tayong tarapal.
Hmm, walang tarapal.
Basa tayo lahat.
Oo, maabot pa lang.
Magtarbis-arbis tayo lang na eh.
Uh, pero parang ano na, parang siksika lang na.
Pero sa mga ay,
Oo, ikan. Kumpare nagtudo.
Balag tudo.
Paulay ma di tayo puma mo. Nung nagtudo tayo, sorry, baka tumigo pa di tayo mapano.
Una,
No, dakkel nga tulong nga dyan.
dakkel nga, dakkel nga pundo ay dyan.
Oo. Nagtudo lang di may isang aldaw.
Makaumanay ti manong aldaw ay dyan. Napigsa.
Sa balik itudo ko.
Una. Saka, saka sa baliti epekto ti tudo.
Wow. Kaya tayo sa gidan.
Namay mayat, ay, namay mayat ti mula. Kaysa dayjay gapu iti kwa, gripo, ano nawasa.
Gripo.
oo.
Namay mayat ti epekto ti kwa, danom nga talaga. Danom nga gapu ti nga to, no tudo.
Adin natin paggagatan, Julius.
Ha?
Sarapal.
Yan lang oh, sa may tawid.
Diyan lang sa may tabiyatan ng ano yan.
Gumatang ka ba rin?
Dati mayroon dyan eh. Sa simbahan.
Diyan pa, diyan.
Oh, dyan sa may ano, tapat ng simbahan.
What?
Ano?
Parang.
Dito na tayo sa pinakasentro ng bayan ng Paniqui. Oh, yun ang ano, yung plaza itong malapit.
Saan kayo bibili pa?
Ha?
Saan kayo bibili? Wala naman na.
Ay, itong
Awan?
Wala.
Hindi na. Nag-close dan.
ayun, auditorium yan, oh. Auditorium.
Wala na ka?
Ito yung likod ng auditorium. Ayan, oh. Nabasa niyo pa ba yun?
Una dyan likod.
Ayun, oh. Ayun.
Oo. Bibili sila ng ulam natin. one six seven. Kaya kitan, pag gumatang kayo. Barbaring at danay.
Meron kaya? Subukan kung mayroon di maganda.
Subukan nyo.
Nandito po tayo sa bayan ng Paniqui. Ito yung arcade, oh, dati. Ang daming nagtitinda riyan. Pero ngayon wala na. Ah, hindi na pinagtitindahan yan. Itong pharmacy, yan pa rin siya. Bata pa lang kami noon na uh, nandyan na yan eh. May bilyaran sa silong yan, oh. Dati, oh. Ay, mayroon pa pala, oh. Pero ngayon, uh, ano, ah, mayroon pa. Mayroon pa yung bilyaran. Uh, nasa high school kami noon na uh, bilyaran na yan. Ibig sabihin, matagal na yung bilyaran na yan. Yan. Yun. Bayan ng Paniqui. Itong likod nitong arcade na ito ay palengke. Dati. Pero wala na rin yung palengke. Nilipat na rin yung palengke. At uh, pinaglipatan dito. Yan, sa likod na yan. Pero malayo pa. Malayo pa. Doon sa bandaron pa. Doon nililipat yung ano, palengke ng Paniqui. Maganda ulan din para at least kahit papaano umuulanin tayo. Tagal na tayong hindi inuulan eh.
Tatlo tayo rito ah.
<laughs> Tatlo kayo dyan.
<laughs> Kasya pala tayo. <laughs> Eh, Julius.
Tata siya tayo dito.
Ray Ray.
Oo.
Oh, tsaka si uh, Art Art.
Tata siya.
Ay, tani ah, dan sa Tarapal.
Okay na.
Julius.
Ah, tarapal. Tingnan mo na yan. Baka may tarapal, Julius.
Ne.
Wala.
Adda.
Ano da?
Dani, dada pwede ko tiwan eh, tugaw.
Wala. Walang tarapal dyan.
Ya, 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 wag dito. Tingnan
Tayo.
Adda?
Wala daw ba?
Ha?
Ay, wala. Walang tarapal. <coughs> Oo.
Ay.
Sa ibang mga pwesto, mayroon kaya? Baka mayroon sa ibang pwesto.
Kita nyo, gini sa pisto. Wow. Kita nyo.
Marami pwestuhan ng ganun eh. Minsan nandito nakikita natin. Minsan doon sa bandaron. Minsan naman sa ano, uh, tapat ng ano, harap ng simbahan.
Yun lang sa harapan ng kwan. Simbahan.
Nandun sila minsan eh. Sakali mayroon dito, di makabili tayo, mayroon tayong pang tarapal. Hindi tayo mabasa. Umikot na naman tayo. Yan, oh.
ay.
Yan, oh. Wala, wala.
Ya.
Oh, walang ano, walang paninda.
Ya.
Saan pa kaya? Meron pa kayang ano?
<laughs>
Mahanap na titinda ng tarapal niyan?
Ano yang? Eh, di na lumipag.
Ayan, oh.
Di na lumipag. Ayo. Di na lumipag.
Hello, hello.
Mama, di na lumipag.
Ayan, tarapal.
Tatanap natin tapay.
Oh. Wala na naman dito. Oh, sa ibang lugar naman tayo. Baka sakaling mayroon na.
Tarapal.
Magpakita ka tarapal at uh, bibilhin ka namin. Kasi walang tarapal tong sasakyan namin.
Bibili tayo ng tarapal.
Mababasa kami.
Papa pipita.
Kaya, marami
Papa pipita.
Awan.
Walang nahanap na tarapal?
Kasi nga ito, nagkaatan, nag-close down.
Wala, walang tarapal. Gabi na kasi.
Gabi na.
Ang mga nagtitinda ay ano, hindi sila palagian, hindi sila namamalagi sa pwesto nila. Wala silang pwestong ano, pang magdamagan. Wala. Umuwi sila. Wala, wala talaga. Wala talagang nakita o nahanap na o nahanap na tarapal. Kaya ito, uwi na kami. Sa susunod na lang o ibang araw na lang na bibili ng tarapal.